Hello guys. Punta kami ngayon sa Tugbungan.
Hi! Hi, Luds!
Wara pa kami katunga, guys. Ari pa kami sa ubos. Mapataklad pa lang kami Tugbungan. Hindi ko na pagtalagtago talaga.
Pakuripot pa na. Ito.
Pataas na kami, pataas, guys. Ang dulas-dulas. Ay. Ang dulas, guys. Wara pa kami sa tunga-tunga.
Uy. Ha?
Sa tapan na.
Guys! Ito pala, guys!
Ay.
Ay, pasukat na lang sa karon eh.
<laughs> Kaabot na kami sa tunga-tunga.
Ay, ara na da sa kanya, ho.
Hindi man gidanlog kung ako apakan na. Way, way ta ka na kuan pagkadanlog mo ya. Di ba pala sa padanlog-danlog ba sa?
<sighs> Pababa na kami, guys. Sobrang pagod. Tugbungan na kami, guys, Tugbungan.
Sa ano, Lods?
Nakaabot na kami. Ari na kami sa ubos, sa baybay. Ari na kami sa baybay sang Tugbungan. Hindi na ako magtagalog, kay Ilonggo ako. Hi guys, ari na kami sa Tugbungan. Ang dami na kami vlogger dito. <laughs> Amo ni siya, guys, ang Tugbungan. Makadto pa kami dayon sa Dakong Baybay, didto amon destination. Ano guys, pakadto na kami sa Dakong Baybay. Ay, galakat kami, ari kami sa Tugbungan. Didto kami makadto ay. Man, ginalakat namin siya, guys, pakadto sa Dakong Baybay. Kay hubas. Oh, tingnan nyo, guys, oh. Ang ganda dito, guys, sa Tugbungan, no? Doon kami pupunta sa Dakong Baybay.
Hindi ka vlogger ya, hunter.
<laughs> Ari na kami sa Dakong Baybay. Sa beach ni Romeo Magnati.
Abot na kami sa Dakong Baybay. Ganda dito, guys.
Tan-aw niyo ang subay, ah. Dito na, dito na.